So, ang tanong ko na naman ngayon, bakit napunta tayo sa ganitong sitwasyon? Sa dinami-dami ba naman na mga pangyayari na nangyayari dito sa mundong ibabaw? Bakit ang tao napalayo kay Yahuwah? Bakit parang mas inuuna ng tao ang sarili nito kaysa i-glorify or pasayahin si Yahuwah? Bakit nga ba kahit sa, alam mo na, maraming relihiyon ang naipatayo ng tao, ay masasabi kong malayo pa rin ang tao kay Yahuwah? Now, ang dami kong alam kung bakit ba napatayo ang world government system na to. Kung alam lang siguro ng tao kung sino ang nag-orchestrate ng mga events, kung bakit nasa posisyon tayo ngayon na magulo. Ang gumawa ng World Banking System na ang pera ay patuloy pa rin nating ginagamit hanggang ngayon. At kung sino man ang nag-start ng French Revolution at ang Bolshevik Revolution at kung sino-sino ang nag-fund ng war na hindi mo alam kung sino ang nag-fund sa kabilaan na parties kung bakit nagkaroon ng war. At kung kailan nag-privatize ang world banking system na inaakala natin is part ng government, which is not. It is a private entity. At ang mga pangyayari between countries, between hidwaan ng mga countries na nangyayari hanggang ngayon. At ang simula nung religions na simulan ng Catholics, Judaism, Phariseeism, at nung Protestantism, at kung saan ba sila nanggagaling.
At ang dahilan ng world confusion na imbis na, alam mo yung madali lang sana maliwanagan, pero mas lalong nagkaroon ng maraming confusion dahil sa maraming religion na nakatayo na ngayon, na inaakala ng tao na ang lahat ng namulatan natin ay totoo. Ay nako, grabe. Grabe si Satanas. Lahat, lahat talaga hinijack na niya. Maskin ang history napalitan sa totoong nangyari. At ang akala ng mga tao na walang Satanas sa mga nangyayari sa panahon natin ngayon. Kasi sobrang kampante ng tao eh. Akala lang talaga ng tao na lahat ng andito sa mundong ibabaw ngayon, ito na talaga ang totoo. At akala nila yung mga presidente, yung mga pinagbo-vote nila dyan sa pagiging presidente at anumang government office ay ordained ni Yahuwah. Nagkakamali sila. Ang education system, hinijack. Ang science, hindi na totoo lahat. Oo, maraming researchers, maraming scholars, pero you think lahat ng scholars ay nagsasabi ng totoo? Do you think yung mga sinasabi ng NASA ay totoo? Ito pa, itong United Nations. Do you think yung mga founders niyan ay, ang hirap sabihin, pero ang founders niyan is Luciferian. At ito pa, kailangan mo mag-research about Freemason. At mag-research ka kung ano ang sinulat doon sa Morals and Dogma by Albert Pike. Isa pa, ang founder ng NASA is Aleister Crowley. So, yan yung mga tao na yan, nako. They are Satanists. Akala lang talaga ng tao na pati ang religion hindi hinijack ni Satan.
Pero ang sabi ni Yahuwah, "Come out of her, my people." Sa religion na yan yung sinasabi niya, so that you will not partake of their sins. At akala din ng tao na ang pangalan na Lord, tsaka God, tsaka Jesus ay totoo. Diyan kayo nagkakamali. Kasi matagal na panahon na hinijack ang pangalan, ang totoong pangalan. Kasi ayaw nila na bigkasin mo ang totoong pangalan. Kasi may totoong power sa totoong pangalan ng Maykapal. Akala mo effective yung mga pinagtatawag mo na Lord, na ang Lord ay, ang Hebrew ng Lord is Baal. At ang sinasabi ng Bible na there are many gods. At alam mo yung mga gods na sinasabi nila? Ito yung pinagsasamba ng mga pagan, mga paganong tao nung sinaunang panahon. Mga mysteries na hindi natin alam, pero kung mag-research ka, doon malalaman mo na ang mga pangalan ng mga sinasambit mo ay mga pangalan ng mga demigods. At ang mga demigods na to, ito ay yung mga na-produce ng mga angel at human at mga anak nila. Mga man of renowned na parang may mga powers kasi half angel, half human ba naman? Pero hindi naiintindihan ng tao kasi kulang. Kulang sila sa pag-research sa totoong Maykapal. Kulang din ang pag-study ng Bible. Na kahit man lang sana, sa King James man lang sana, ay may makuha ka ng katotohanan doon. Na kahit maraming books ang hindi kinanonize. Kasi sino ba naman ang nagkokontrol ng ikakanonize din? Sila lang din naman. Alam mo, yung Protestantism, yung Reformation ng Protestant, Isa pa yan, nangyari din yan para mas guluhin ang utak ng tao. Para ma-achieve ang half-truth pero half-lie. Na ang katotohanan na ayaw tanggapin ng mga Protestants na may kamalian din ang teachings na yan, na nag-follow sila sa teachings ni John Darby na ang law is done away with. Paano done away with? Hindi pa naman nawala yung heaven and earth till heaven and earth pass away. Kung tatanungin mo ako, bakit ang daming verses na nagsasabi about sa law, pero ayaw i-follow ng mga Protestants? Dahil sa teachings ng dispensational theology. Pagbaliktarin mo man ang Bible, grabe ang research ko niyan. Grabe kasi yung katanungan ko about sa law, eh, nagme-memorize ako ng Bible verses. Bakit kaya lagi kong nasa-stumble sa utak ko na bakit ang law is done away with na hindi naman talaga done away with pa? Obedience is better than sacrifice. Hindi ni-replace ng church ang totoong Israelites. Kung totoo kang anak ni Yahuwah, you will be adopted doon sa totoong Israel, which is Yashrael, na ang letter J, which is born 1524 pa lang. So, 600 years ago pa lang na ginagamit ang tao ang letter J. So, anong unang pangalan ng pagkapanganak kay Yahusha? Jesus ba? Dahil hinijack nila ang totoong pangalan ni Yahusha dahil ayaw nilang malaman mo. Dahil ang the name above all names, ayaw nilang malaman mo din.